Sa isang baryo sa Leyte, may apoy na hindi kayang patayin ang tubig, apoy na hindi lang kahoy at bahay ang nilamon, kundi pati kaluluwa ng mga tao. Isang batang lalaki ang nakakita sa lihim na hindi dapat masilayan at mula sa gabing iyon, ang kanyang buhay ay hindi na muling naging normal. Ano ang tunay na nangyari sa baryong sinunog para patayin ang mga aswang? At bakit hanggang ngayon, may mga bulong na nagsasabing hindi sila tuluyang nawala? Sa isang liblib na bahagi ng Leyte, may baryong halos hindi makikita sa mga mapa. Ang daan papunta roon ay makipot, binabalot ng mga punong kahoy na tila may mga matang nagmamasid. Tahimik ang paligid, ngunit ang katahimikan ay mabigat, parang may tinatagong sikreto. Si Ernesto, isang batang galing bayan, ay inutusan ng kanyang ama na magdala ng gamot sa kanyang tiyahin sa baryong iyon. Habang naglalakad, napansin niya ang kakaibang lamig ng hangin, kahit tirik na tirik ang araw. Ang kanyang balat ay tila kinikilabutan, at bawat hakbang ay may bigat na hindi niya maipaliwanag. Sa gilid ng kalsada, may mga lumang bahay na yari sa kahoy. Ang mga bintana ay sarado at ang mga bubong ay natatakpan ng lumot. Walang batang naglalaro. Walang aso na tumatahol. Walang kahit anong tanda ng normal na pamumuhay. Narinig niya ang ihip ng hangin na tila may kasamang ungol. Parang boses ng matandang babae na mahina ngunit malinaw. Huminto si Ernesto, hinigpitan ang hawak sa dalang bag ng gamot at nagmasid. Bigla niyang naamoy ang usok, makapal at masangsang. Hindi iyon amoy ng pangkaraniwang siga. May halong amoy na nasusunog na balat at buhok. Mula sa malayo, nakita niya ang mga tao na nagtitipon sa gitna ng baryo. May hawak silang mga sulo at sa gitna ng apoy ay may mga nilalang na sumisigaw. Ang kanilang mga mata ay nagliliyab at ang kanilang mga bibig ay naglalabas ng mga huni na hindi pangkaraniwan. Hindi iyon sigaw ng tao. Hindi rin iyon iyak ng hayop. Parang pinaghalong halakhak at hagulgol. Si Ernesto ay nanginig, ang kanyang tuhod ay halos bumigay. Napansin niya na ang isa sa mga nilalang sa gitna ng apoy ay nakatingin sa kanya. Direkta. Matalim. At kahit nasusunog, ito ay ngumiti. Ngiting puno ng pangungutya. Ngiting tila nagsasabing hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Si Ernesto ay napaatras, halos mabitiwan ang dalang bag ng gamot. Ngunit ang kanyang mga paa ay tila nanigas sa lupa. Ang apoy ay kumakain sa mga katawan ng nilalang, at ang mga tao sa paligid ay sumisigaw ng dasal, humahampas ng mga kahoy, at nagbubuhos ng langis sa apoy. Ang liwanag ng apoy ay kumikislap sa mga mukha ng mga taga-baryo, at sa bawat kisap ng liwanag ay lumalabas ang kanilang takot at galit. Ngunit sa mga nilalang na nasusunog, ang mga mata ay hindi nagmamakaawa. Sila ay nakatitig lamang, puno ng puot at lihim na kasunduan.
Ang kanilang balat ay pumuputok, ngunit sa halip na abo ay tila nagiging itim na alikabok na kumakalat sa hangin. Dumampi ito sa balat ni Ernesto at bigla niyang naramdaman ang init na dumadaloy sa kanyang ugat. Parang apoy na pumapasok sa kanyang laman. Napakapit siya sa dibdib, hinihingal, habang ang mga bulong ay nagsimulang dumagundong sa kanyang tainga. Mga salitang hindi niya alam, ngunit malinaw na may kahulugan. Hindi kayo ligtas. Hindi kayo tapos. Hindi kami maubos ti. Ang kanyang mga mata ay lumabo, at sa gilid ng kanyang paningin ay nakita niya ang hugis ng isang babae. Mahaba ang buhok, nakalugay, at ang anino nito ay lumilitaw at naglalaho sa usok. Hindi ito natutupok. Hindi ito natitinag. At sa kabila ng apoy, ang mga labi ng babae ay gumalaw. Babalikan kita. Nabitawan ni Ernesto ang bag ng gamot at napaluhod. Narinig niya ang mga yabag ng mga tao na papalapit, ngunit hindi niya makita ang kanilang mga mukha. Parang lahat ay nagiging malabo, nababalutan ng usok na tila buhay. Ang usok ay pumapasok sa kanyang ilong, sa kanyang bibig, at sa kanyang mga mata. At sa bawat hininga niya, mas lalo niyang naririnig ang mga sigaw ng mga nilalang. Hindi na lamang mula sa gitna ng apoy, kundi mula sa lahat ng direksyon. Sa lupa. Sa hangin. Sa loob ng kanyang isip. Ang apoy ay mas lalong lumakas at ang mga sigaw ay biglang natigil. Tahimik. Ngunit ang katahimikan ay mas nakakatakot kaysa sa mga iyak. Unti-unting nawala ang liwanag ng apoy at naiwan si Ernesto sa gitna ng kadiliman. At mula sa kadilimang iyon, narinig niya ang isang malakas na tibok. Hindi tibok ng puso niya, kundi tibok ng isang bagay na mas malaki, mas matanda at mas mabangis. Tibok na tila nasa ilalim ng lupa, umaalingawngaw at umaabot sa kanyang mga buto. Nang bumalik ang kanyang ulirat, nakita niya ang mga taga-baryo na nagsisimulang magsiuwi. Para bang walang nangyari. Para bang normal lamang ang pagsunog ng mga nilalang sa gitna ng gabi. Si Ernesto ay naiwan na nanginginig, hawak ang kanyang dibdib, at ramdam ang apoy na hindi namamatay sa loob ng kanyang katawan. Sa kanyang isip, paulit-ulit ang tinig ng babae. Babalikan kita. Nakatayo si Ernesto sa gitna ng nag-uusok na lupa, habang unti-unting naglalaho ang mga tao sa paligid. Ang mga bahay ay muling nagsara ng kanilang mga bintana, at ang kalsada ay muling natabunan ng katahimikan. Ngunit sa kanyang katawan ay may naiwan, isang bigat na hindi maipaliwanag, parang may nakadikit na anino sa kanyang kaluluwa. Dahan-dahan niyang dinampot ang bag ng gamot na nahulog kanina.
Ang kanyang mga daliri ay nanginginig, at bawat dampi sa bag ay may bahid ng lamig na dumadaloy sa kanyang balat. Muli niyang naalala ang mga mata ng babaeng nilalang na ngumiti sa kanya. Hindi iyon ngiti ng pagkatalo. Hindi iyon ngiti ng isang nasusunog na halimaw. Iyon ay ngiti ng isang nilalang na nakatiyak na siya ay muling babangon. Habang naglalakad papunta sa bahay ng kanyang tiyahin, naramdaman ni Ernesto ang mga mata sa kanyang likuran. Walang tao sa kalsada. Ngunit malinaw na may nakasunod. Ang bawat yapak niya ay may kasabay na yapak, nakatago, ngunit ramdam sa bawat hinga. Ang hangin ay tila kumikirot sa kanyang tainga, at may malamig na bulong na humahaplos sa kanyang batok. Hindi natatapos dito, hindi natatapos dito. Pagdating niya sa bahay ng tiyahin, sinalubong siya ng isang matandang babae na agad kinuha ang dala niyang gamot. Ngunit bago pa ito makapasok, bigla siyang huminto. Napatingin ito kay Ernesto at ang kanyang mga mata ay nanlaki. "Bakit amoy usok ka ng nilalang?" bulong ng matanda. Nagulat si Ernesto at saglit na natigilan. Hindi niya alam kung ano ang sasagot. Ngunit bago pa siya makapagsalita, hinawakan ng kanyang tiyahin ang kanyang kamay. Mainit ang palad nito, parang apoy na kumakagat. "May nakadikit sa iyo," bulong ng tiyahin, halos hindi marinig. "May tanda ka na." Napalunok si Ernesto at muling bumalik sa kanyang isipan ang ngiti ng babae sa gitna ng apoy. "Babalikan kita." Ngunit ngayon, mas malinaw na. Mas malapit. At mas totoo. Kinagabihan, habang nakahiga siya sa banig, hindi siya makatulog. Ang kanyang dibdib ay mabigat, at sa bawat pikit ng kanyang mata ay bumabalik ang mukha ng babaeng nilalang. Naririnig niya ang sigaw ng apoy, ang bulong ng usok, at ang tibok ng napakalaking puso sa ilalim ng lupa. Hanggang sa dumating ang sandaling bigla siyang nagising, pawis na pawis, kahit malamig ang gabi. Sa gilid ng kanyang banig ay may bakas ng abo. At sa dingding ng kubo, may nakasulat na mga salita na tila sinunog ng apoy. Hindi natutunaw ang dugo ng may tanda. Ang kanyang kamay ay biglang sumakit. Nakita niyang may marka sa balat niya, hugis ng mata, nakaukit na parang paso. At sa dilim ng kanyang silid, narinig niyang muli ang tinig ng babae. Ngayon ay nasa mismong tabi na ng kanyang tainga. "Ernesto, akin ka na." Napakagat si Ernesto sa kanyang labi, pilit na pinipigilan ang sigaw na gustong kumawala sa kanyang lalamunan. Ngunit ang kanyang katawan ay hindi na niya kayang kontrolin. Nanginginig ang kanyang mga kamay, at ang markang hugis mata sa kanyang balat ay kumikislap na parang baga mula sa naglalagablab na uling. Humahapdi ito, dumadaloy ang init hanggang sa kanyang braso, paakyat sa kanyang balikat, at diretso sa kanyang dibdib.
Naramdaman niya ang matinding paninikip, para bang may kumakain sa kanyang mga laman loob. Sa labas ng kubo, ang hangin ay humuni at ang mga dahon ng mga puno ay nagsipagkaluskos na para bang may dumadaang hindi nakikita. Mula sa malayo, umalingawngaw ang iyak ng mga aso, sunod-sunod, sabay-sabay, hanggang sa unti-unti silang natahimik. Kasunod noon ay narinig niya ang pagkaladkad ng mga paa sa lupa. Mabigat. Mabagal. Ngunit papalapit. Pinilit ni Ernesto na igalaw ang kanyang katawan, ngunit ang kanyang mga paa ay nanigas na parang itinulos sa banig. Ang kanyang mga mata ay kusa nang bumukas, at sa gilid ng kanyang paningin ay nasilayan niya ang anino ng isang babae. Mahaba ang buhok, nakalugay, at ang dulo ay parang usok na dumadaloy sa hangin. Dahan-dahan itong lumapit, at bawat yapak nito ay nag-iiwan ng bakas ng abo sa sahig ng kubo. Huminto ito sa kanyang paanan. Mula sa dilim, tumingala ito at doon nakita ni Ernesto ang mapupungay na mga matang kulay apoy. Hindi ito mata ng tao. Hindi rin ito mata ng hayop. Ito ay mata ng isang nilalang na hindi dapat umiiral sa mundong ibabaw. Dumapa ang nilalang, unti-unting gumapang papalapit sa kanya. Ang bawat galaw nito ay may kasamang kaluskos na parang mga kuko na kumakamot sa kahoy. Hanggang sa maramdaman niya ang malamig na hininga nito sa kanyang mukha. "Sinunog nila ako," bulong ng babae, mahina ngunit malinaw. "Sinunog nila kami pero ikaw, ikaw ang magiging lagusan namin." Napalunok si Ernesto, ngunit wala siyang masabi. Parang may malaking batong nakabara sa kanyang lalamunan. Ngumiti ang babae at dahan-dahang inilapit ang kanyang bibig sa tenga ni Ernesto. Sa bawat salitang lumalabas mula sa kanyang labi, ang marka sa balat ni Ernesto ay mas lalo pang naglalagablab. "At kapag dumating ang gabi ng dugo, ikaw ang magiging apoy na bubuhay sa aming lahat." Biglang dumilim ang paligid. Hindi na niya makita ang dingding ng kubo, ang bubong, o ang sahig. Napalibutan siya ng usok, at sa usok na iyon ay lumitaw ang daan-daang mukha. Mga matang pula, mga ngiting puno ng kasamaan, at mga bibig na sabay-sabay na bumubulong. "Isa ka na sa amin. Isa ka na sa amin. Isa ka na sa amin." Nanginginig ang buong katawan ni Ernesto. At bago siya tuluyang mawalan ng ulirat, nakita niya ang mga kamay ng nilalang na nakahawak na sa kanyang dibdib. At mula sa haplos na iyon, ramdam niya ang malamig na apoy na pumapasok sa kanyang puso. Ang kanyang huling narinig bago siya mawalan ng malay ay ang sabay-sabay na sigaw ng baryo sa dilim. Isang sigaw na hindi pangkaraniwan, isang huni na bumabalot sa buong paligid. Isang huni ng mga nilalang na hindi pa tuluyang naglalaho. Nang magkamalay si Ernesto, ramdam niyang malamig ang sahig na kanyang hinihigaan.
Hindi na iyon ang banig sa kubo ng kanyang tiyahin. Ang ilalim niya ay lupa, basa, at may amoy ng bulok na kahoy at nabubulok na laman. Nagmulat siya ng mata, ngunit ang paligid ay balot ng kadiliman. Tanging mahihinang ilaw lamang mula sa nagliliyab na baga ang nagbibigay ng anyo sa kapaligiran. Sa mga baga ay nakaukit ang mga hugis na hindi niya maipaliwanag, parang mga simbolo, mga mata, at mga nilalang na kumikilos kahit sila ay apoy lamang. Napansin niyang nakapulupot sa kanyang braso ang mga ugat na parang buhay, kumikilos at humihinga. Bawat pintig ng kanyang puso ay may kasabay na pintig ng mga ugat na iyon. Parang mayroon ng ibang dumadaloy sa kanyang dugo. Gising na siya, Li. Mula sa kadiliman ay lumabas ang isang anino. Mahaba ang katawan nito, payat, at ang balat ay parang sinunog na balat ng puno. Ngunit ang mukha ay wala. Tanging dalawang pulang mata lamang na lumulutang sa loob ng anino. Kasunod nito ay isa pa, at isa pa, hanggang sa napalibutan na si Ernesto ng maraming nilalang. Ang kanilang mga katawan ay nag-aalab, ngunit ang apoy ay hindi nagbibigay ng init, sa halip ay nakakapanglamig, dumadaloy sa kanyang buto. Sinunog nila kami, sabay-sabay na bulong ng mga nilalang. Sinunog nila ang aming mga laman. Ngunit ikaw ang magiging sisidlan ng aming pagbabalik. Nanginginig si Ernesto, pilit na tumayo, ngunit hindi niya kayang igalaw ang kanyang mga paa. Nakapulupot na pala roon ang mga itim na ugat, mahigpit, parang posas. Bakit ako? Halos pabulong na tanong niya. Mula sa kanyang harapan, muli siyang nasilayan ng babaeng nilalang. Ito ang parehong babaeng ngumiti sa kanya habang sinusunog sa baryo. Ngunit ngayon, ang anyo nito ay mas malinaw. Ang buhok ay mahaba at kumakalat na parang usok. Ang balat ay basag-basag, ngunit mula sa mga lamat ay lumalabas ang pulang liwanag. At sa kanyang bibig, nakangisi itong parang batang nagtagumpay sa paglalaro. Dahil ikaw ang tumingin sa akin. Dahil ikaw ang nakakita sa aming mga mata habang kami ay nagliliyab. Sa oras na makita mo kami, ikaw ay amin na. Nag-uunahan ang tibok ng puso ni Ernesto at ang malalakas na tibok mula sa ilalim ng lupa. Parang may dambuhalang puso na humihinga sa kailaliman at unti-unting nagigising. Biglang lumindol. Umuga ang lupa at mula sa sahig ay lumabas ang mga kamay, mga sunog na kamay, isa-isa, umaabot pataas, pilit na kumakapit sa kanyang katawan. Napasigaw si Ernesto, ngunit ang kanyang sigaw ay nalunod sa alinggaw ng sabay-sabay na tinig. Isa gigidid amin. Isa gigidid amin. Isa gigidid amin. Ang kanyang dibdib ay biglang bumuka, at mula roon ay lumabas ang liwanag na pula, parang nag-aalab na bato. Hindi na niya maramdaman ang sariling katawan. Hindi na niya maramdaman ang kanyang hininga. Ngunit ramdam niya ang init, ang galit, at ang uhaw sa dugo na hindi niya maipaliwanag. At sa pinakagitna ng kanyang utak, narinig niyang muli ang boses ng babae. Malapit.
Malinaw. At tiyak. Ernesto, oras na upang magising ang baryo. Muling dumagundong ang lupa, at ang mga ugat na nakapulupot sa katawan ni Ernesto ay biglang kumalat, parang mga ahas na lumabas mula sa kanyang balat. Ang mga ito ay gumapang sa sahig, pumulupot sa mga kamay na umaabot mula sa ilalim ng lupa, at tila pinapakain ng apoy na nasa loob niya. Ramdam niya ang pag-agos ng lakas, isang lakas na hindi niya hinihingi, ngunit pilit na ibinubuhos sa kanyang kaluluwa. Ang kanyang mga mata ay biglang nagdilim, at sa halip na karaniwang liwanag ay pula ang nakikita niya. Lahat na nilalang sa paligid ay lumiwanag sa kanyang paningin, mga hugis ng anino na naglalakad, naglalagos, at kumikilos na parang buhay na usok. Baryo ng apoy. Baryo ng dugo, sabay-sabay na bulong ng mga nilalang. Bumangon ka, sisidlan. Sa kanyang dibdib ay naramdaman niya ang isang tibok na hindi na kanya. Dalawa na ang tibok sa loob niya, ang sariling puso at ang pusong umaalingawngaw mula sa ilalim ng lupa. Unti-unti silang nagiging iisa. At sa sandaling nagsabay, naramdaman niyang napuno ng apoy ang kanyang mga ugat. Sumigaw si Ernesto, ngunit hindi iyon boses ng tao. Isang malakas na huni, parang halakhak ng halimaw, ang kumawala mula sa kanyang bibig. Ang mga nilalang ay sabay-sabay na napaluhod, yumuko, at humalik sa lupa. Dumating na ang pinili. Dumating na ang tanda. Dumating na ang bagong apoy. Sa mga apoy na nakapalibot, unti-unting lumitaw ang anyo ng mga bahay, mga kalsada, at mga tao ng baryo. Ngunit ang kanilang mga mukha ay baliktad, mga matang walang laman, mga bibig na punong-puno ng ngiti, at mga kamay na humihingi ng dugo. Nakita ni Ernesto ang baryo ng mga nilalang, ang tunay na anyo nito na nakatago sa likod ng ordinaryong mga kubo. Ang lahat ng sinunog noon ay hindi talaga nawala. Sila ay naghintay lamang ng lagusan. At ngayon, siya ang pintuan. Mula sa dilim, lumapit muli ang babae, nakasuot ng puting saya na punit-punit at nababalutan ng abo. Hindi ka na makakabalik sa dati mong mundo, Ernesto. Dahil ang apoy ng aming pagkamatay ay buhay na sa loob mo. Hinawakan niya ang mukha ni Ernesto, malamig na parang yelo, ngunit nakakapaso sa balat. At sa haplos na iyon, biglang bumalik sa kanyang isipan ang lahat ng sigaw ng mga sinunog sa baryo, ang mga boses ng babae, bata, at matanda na humihiyaw sa gitna ng apoy. Ngayon, naririnig niya silang lahat sa loob ng kanyang ulo, nagsasalita, nag-uudyok, nagbubulong. Pataasin mo ang apoy. Bawiin ang dugo. Gisingin ang mga natutulog. Napaluhod si Ernesto, hawak ang kanyang ulo, halos mabaliw sa dami ng tinig.
Ngunit sa kalagitnaan ng ingay, isang boses ang pinakamalinaw. Isang boses na mas malakas kaysa sa lahat. Boses ng pusong nag-aalab sa ilalim ng lupa. Simulan mo sa baryo. At sa iglap, nakita niya ang sarili niyang nakatayo sa gitna ng kalsada ng kanilang sariling bayan, hindi na sa kubo ng tiyahin, hindi na sa lugar ng abo, kundi sa mismong baryo na kanyang kinalakhan. At sa kanyang mga kamay, nagliliyab ang apoy na hindi nauubos. Sa paligid, isa-isang nagbubukas ang mga bintana. At mula sa mga anino, nakatingin ang mga taong hindi na tao. Ngumiti sila. Dahil ang baryo ng mga sinunog ay muling nagising. Sa gitna ng dilim at apoy na bumabalot sa kanyang katawan, unti-unting bumigat ang paghinga ni Ernesto. Nakatayo siya sa gitna ng baryo, hawak ang kapangyarihang hindi niya kailanman hiniling. Ang mga nilalang ay nagsisimulang maglakad palapit, yumuyuko sa kanya, umaawit ng mga bulong na parang sinaunang dasal. Ngunit sa kaloob-looban ng kanyang puso, may bahid pa ng pagiging tao. May boses na mahina, halos pabulong, ngunit malinaw na kanya. Hindi ako kanila. Pumikit siya, pilit na nilabanan ang naglalagablab na init sa kanyang dugo. Sa kanyang isipan ay sumulpot ang alaala ng kanyang ama, ng kanyang ina, at ng baryong kinalakhan niya na puno ng buhay at halakhakan bago dumating ang gabi ng takot. Isang luha ang dumaloy mula sa kanyang mata, at sa pagdampi nito sa lupa ay biglang nagliyab ang apoy sa kanyang paligid. Ngunit kakaiba ang apoy na iyon, hindi malamig, hindi itim, kundi maliwanag at maputi. Sumigaw ang mga nilalang, umatras, at isa-isang naglaho na parang abo na tinangay ng hangin. Ang babae ay nakatitig sa kanya, galit na galit, ngunit hindi makalapit. Hindi mo kami matatakasan, Ernesto, sigaw nito, habang ang kanyang katawan ay nagiging usok na naglalaho sa hangin. Ang tanda ay nasa iyo na. Ang apoy ay sa iyo na. Babalik kami. Hanggang sa tuluyang naglaho ang lahat. Naiwan si Ernesto na nakaluhod sa gitna ng kalsada, hingal na hingal, habang ang puting apoy sa kanyang kamay ay unti-unting namatay. Tahimik na muling bumalik ang gabi. Tahimik na bumalik ang baryo, parang walang nangyari. Ngunit sa kanyang braso, nanatili ang marka, ang matang nakaukit sa kanyang balat, tila nakatingin, tila naghihintay. Alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Alam niyang babalik ang apoy. Ngunit sa gabing iyon, pinili niyang bumangon, humakbang palayo at huminga ng malalim. Dahil minsan, kahit sa gitna ng dilim at takot, ang tao ay may kapangyarihan pa ring pumili. At pinili ni Ernesto na manatiling tao.